Psst, psst. <laughs> Hello, Bex. Ano ba yan? three zero na. Nakapagpaalam ka na ba sa channel mo, Bex? Hagod-hagurin mo na. Pasensya ka ng channel ko, ha? Mawawala ka na, ha? Kasi ang tanga-tanga ko kasi. Pasensya na sa katangahan ko, ha? So, heto na nga. Ah, alam natin, guys, na, oh, tignan nyo yung stream two days ago na. So, ibig sabihin, pasok na pasok na yung, pumasok talaga yung mga copyright strikes na pinaglalagay natin kay, ano, kay Melo Yap Reacts, kay paring Romel, kay paring Romel. Pero syempre, nagigilty ako dahil isa ako eh sa mga dahilan, no, kung bakit kaya nawala yung channel ni Bex. Mawawala, I mean. Ah, uh, I think seven days, mawawala na yan. Binibigyan lang ni YouTube ng ano, ng chance na para ma-download yung mga videos, makuha pa kung ano ang gusto niya makuha diyan, bago talaga tuluyang burahin ni YouTube. Balita ko nga meron na siyang bagong channel. So yun. Saan ba yun? Uh, yun. Ito oh. Yan. Naka-live si Bex. Oh, may forty-two watching. <laughs> Pero ang subscriber niya, one hundred forty-three. <laughs> More than twenty-four hours na yan, Bex. Asan na ba yung mga ampalaya mo? one hundred forty-three pa lang yung subscriber mo. Bili na! <laughs> Bili na, Bex! Bili na, Bex! So, alam nyo, may sablay na naman kasi si Bex dito. Una sa lahat, ginamit niya yung pangalan na naman, Melo Yap. Tignan two point zero. Mukha niya yung nandyan. Bakit sinasabi natin na ganyan? Na mali na naman ang moves ni Bex. Alam nyo kasi, nadelitan na ako ng channel. Ang problema, hindi ko alam kung ano yung violation ko. Maswerte nga itong si paring Romel eh. Alam niya kung ano yung uh, tag dito, yung um, uh, dahilan kung bakit mawawala. Pero tignan nga muna natin ito. Itong about ng ano niya. Ang ano niya, let's view email, submit natin yan. Ayan, meloyap at gmail dot com daw ito. No? meloyap at gmail dot com sabi niya. Imagine nyo yan, oh, one point two four five videos. Wow, grabe, ang dami. Kung da-download mo lahat yan, dami guys. Mapupuno yung, <laughs> mapupuno yung drive mo, Bex. Ngayon, tingnan natin ito. Melo Yap two point zero. Ang email niya ay malapira at gmail dot com. But, ginamit mo na nga yung Melo Yap. Tapos yung email mo, malapira pa rin, Bex. Ano ba naman yan, Bex? <laughs> Awa naman tong si Bex. Bakit ko ba sinasabi na mali na naman yung pinagagawa nitong Bex na to? Naawa ako sa'yo, Bex, kaya share ko kung ano yung nalalaman ko para Kahit ngayon na hindi pa ano to, na hindi pa monetize itong channel mo na to, mabago mo na, no? Mabago mo na, makorek mo na. Kasi galing na ako dito eh. So, eto yun. Email, pasok! Yan. Sabi dito, we have reviewed your content and found severe or repeated violations of our community guidelines. Uh, because of this, we have removed your channel from YouTube. Ang sakit. Na-removean ka ng channel na pinaghirapan mo. So, itong channel na ito, I'm not going to show it, guys, kung ano itong channel na ito na nabura. Kasi ito yung channel na nakikipagbakbakan noon sa mga politiko noong halalan twenty twenty-two. So, hindi ko na i-associate yan kasi baka malalaman kung sino ako. <laughs> Isa sa mga main players ito noon. Siguro hindi, hindi ko alam kung ano talaga yung dahilan niya. Basta bigla na lang isang araw, boom, yan. Na-receive ko na. Nag-appeal ako pero wala talaga. Ang problema kasi, hindi ko alam kung anong i-appeal ko. Kung ano yung violation ko. Wala. Napaka-vague. O, you know, you know, repeated violations of community guidelines. Wala. Wala talagang sinabi. So, tuloy natin. So, malamang ganito din yung marireceive ni, ni, ni Bex, no, na email. Ito na yung siguro yung pangalawang last, last two emails. Meron pang isa eh kung mag-a-appeal siya. Kung mag-a-appeal siya. Meron pang isa na marireceive si Bex bago ito. Ah, pagkatapos nito. We know that is that this is probably very upsetting news. Of course, pinaghirapan mo yung channel na yun, guys. Tapos ganun-ganun lang, mabubura lang. Uh, but it is our job to make sure that YouTube is a safe place for all. So nakaka-guilty naman yan kasi nga naging may may content pala ako na na, na pakiramdam ng YouTube ay hindi na safe yung content ko na yon para sa lahat. Um, if we think that a channel severely violates our policy, we take it down to protect other user on the platform. But if you believe that we've made the wrong call, you can appeal this decision. You'll find out more information about the policy in questions and how to submit an appeal below. Ginawa ko yan, guys, pero wala talaga. Una sa lahat, ay, hindi ko alam kung ano yung i-explain ko eh. Kung ano ba yung violation ko, wala talaga. At least kay Bex, alam niya na may copyright claims, may copyright strike siya, may copyright issue. So, at least doon, kaya niya. No. So, content, what our policy says, content that violates YouTube's terms of service or the encourage or that encourages others to do so is not allowed on YouTube. So, dito ako napaisip. Meron akong ginawa na content na ine-encourage ko yung iba na gawin yung isang bagay na hindi allowed sa YouTube. At hindi yun allowed sa YouTube. Alam nyo, ang naisip ko lang dito, ang isang ginawa ko lang noon ay in-encourage ko yung mga tao na Huwag tanggapin yung pera ng politiko kung bibilhin yung boto mo. Kasi binibenta mo na yung dignidad mo eh. Pag ganun, di ba? Wala na eh. Yung karapatan mo bumoto, tinanggal mo na sa sarili mo dahil sa pagtanggap mo doon sa ibabayad sa'yo ng politiko. And then, mas naging agresibo ako dito noong si Madam Leni Robredo, ay sinabi ba naman niya sa isang interview na kapag ka binayaran ka ng isang politiko, tanggapin mo, pero wag mong iboto yung nagbigay sa'yo ng pera. Which is, doon talaga ako nag-against, ng nag-against, nag-against. Ang dami-dami kong kinontent na gano'n. I think yun yung alam ko, no, na na isa siguro, no, sa uh, naging violation ng aking channel. Tuloy, this includes posting content previously removed for violating our terms of service or posting. Eto, dito ako dito dito papasok si ano, dito papasok si isa sa papasok si Paring Romel, or posting content from creators who are currently restricted or have been terminated under our terms. So ito payo ko sa'yo, Paring Romel, no. Huwag na huwag kang magpo-post dyan sa channel mo na bago o doon sa Heto Na Nga. Ang kahit anumang content na galing na dito, na galing dito, galing dito. Kasi pag ginawa mo yan, under sanction itong channel mo na ito, madadamay at madadamay, no question, ito. At yung isa pa mong isa pang channel mo na Heto Na Nga, Heto Tanga pala, ay Heto Na Nga pala. Madadamay at madadamay kasi tingnan mo, kasagsagan, ayan o, kasagsagan ng, ng ano noon, ng uh, uh, kampanya. I was in the camp of B B M. Pero marami sa mga content creators noon sa magkabilang side ang nare-restrict ang channel, uh, talagang hindi sila makapag-post or whatsoever. Uh, todo-todo yung may mga na-restrict talaga. I think isa yan, no? Nag-share ako sa aking community ng kanilang mga videos. So, hindi pala pwede yon. Yung magpo-post ka ng content galing sa ibang creators na naka-restrict o na-terminate yung kanilang mga account na nagva-violate ng kanilang terms. So, kunwari, dito sa Melo Yap two point zero, don't associate kay Melo Yap Reacts. Kasi maded, ma, ma, madadamay ito. Madadamay ito. Sure, kahit walang mag-report sa'yo dito, kung makikita ni YouTube na nagpo-post ka ng um, tawag dito, ng content na galing dito sa Melo Yap Reacts, ide-delete yan without questions, without report. Ide-delete yan at mahirap. At mahirap i-contest ito. Bakit? Kasi hindi mo alam kung ano ang violation mo. So, ayan, Bex.
Pakinggan mo naman ako, pare. <laughs> Para sa magiging inaanak namin ni pareng Kayo. Yan o, maliwanag ha. Maliwanag. Posting content from creators who are currently restricted or have been terminated under our terms. Mabait pa rin ako sa'yo, Bex. Mabait pa rin kami sa'yo, Bex. Alang-alang sa magiging inaanak namin. Ha? So, how this affects your channel? We have permanently removed your channel from YouTube. Going forward, you won't able to access, possess, or create any other YouTube channels. Ito, Bex, ginawa mong to. In-associate mo eh. Mineloyap mo. Ha? Sa katangahan mo, yung email, ha? Yung email, malapira at gmail dot com. At yung mga content mo, ganun pa rin. Ha? Libayan, libayan, libayan pa rin. Mm. Ayan, libayan pa rin. Live. Mm. O, libayan pa rin. Sinasabi dito ni YouTube na hindi ka na pwedeng mag-create ng another YouTube channel. Malamang, baka pag nag-apply ka ng monetization, masilip yan, Bex. Wag na. Kung gusto mong i-monetize ito, wag na. Please. Ibahin mo muna. Ibahin mo muna yung content mo. Pa-monetize mo muna bago mo bakbakan ulit si Attorney Libayan. Pero, pero, kapag ka isang report lang, madadali ka na naman kaagad. Kasi associated pa rin yung mukha mo, yung pangalan mo, yung content mo. Na, tandaan nyo guys, yung nangyari sa S M N I. Isang tao ang nag-report doon kay Quiboloy. Ah, uh, nawala ang S M N I. Gumawa sila ng iba't iba pang mga accounts. At isa-isa sa mga accounts na nila yan, nawawala din. Bakit? Kasi associated pa rin si Quiboloy. Lagi pa rin nilang binabanggit yung pangalan ni Quiboloy kapag ka, kapag ka-opening nila o nagpapasalamat sila o sa kaya mga closing remarks nila, nandun pa rin yung pangalan ni Abuloy, ni Quiboloy. At malamang sa malamang, baka yung mga yung Google AdSense na ginamit ng S M N I ay ginamit din doon sa mga iba't ibang uh, uh, mga accounts na ginawa nila. Doon pa rin sila bumagsak kasi associated pa rin sila doon sa channel na na-terminate. So, gan- pwedeng mangyari ito sa'yo, Bex. Kung ako sa'yo, ilayo mo muna. Inuulit mo na eh. Ginawa mo na dito sa dati eh. Gagawin mo na naman dito. Alam mo ba, Bex, may mga information na hindi kami nilalabas tungkol dito. I mean ako, sa mga ano, sa mga content mo, na yun ang nagpalala para pumasok pa rin yung copyright ko sa'yo. Meron pa rin mga, at hindi rin alam ng iba.
Hindi alam nung iba. Sa akin na lang yun. Kaya makinig ka sa payo ko, Bex. Parang awa mo na. Mm. Kung yung gagamit, gagamitin, mag, gagamitin mong Google AdSense ay associated o the same dito kay Melo Yap Reacts, wag na. Gumawa ka na lang ng bago, ha? At saka doon sa isa mong channel na yung Heto na nga, eh, Heto Tanga, ah, kung yung Google AdSense ang ginamit mo pareho nitong Melo Yap Reacts, mag-isip-isip ka, Bex. Isip-isip, Bex. Mawawala din lahat yan. Mawawala lahat yan. Ginagawa ko to para sa ano ah, magiging inaanak namin ah. Mawawala yan. Mm. What you can do next? These are steps you can take if you want to appeal this decision. Review, blah, appeal here. Ginawa ko na. Ginawa ko na. Pero, ginawa ko. Pero tignan nyo. Mm. Account has been terminated for violations of YouTube Terms Service. Wala pa rin. Walang nangyari. Kasi ang hirap. Hindi ko talaga alam kung ano yung violation ko eh. Wala. Malamang dito sa bago mong channel, kapag ka na-associate ito dito sa nakasanction at mateterminate na na account mo, baka ganito din na email yung matatanggap mo. Yung as in, bulag na bulag ka talaga. Yung hindi mo talaga alam, yung hindi mo talaga alam, no, uh, kung saan ka lulugar, kung ano yung, ano yung, ano, ano yung, tag dito, ano yung i-reason out mo kay YouTube pag nag-appeal ka. Ang hirap. Uulitin ko, Bex. Huwag mo munang i-associate yung mga ginagawa mong channel. Ibahin mo muna. Ha? Kasi, hindi rin naman makikinig to. Sige, hayaan nyo na nga. <laughs> And Bex, meron pa rin akong hindi na ilalabas na video, ha? Eto. Ano kaya ito? <laughs> Dulas-dulas mode. Baka forever hindi ko na rin mailabas ito. Ah, uh, anyway, sana makinig si ano no, si parang Romel. Sayang oh. Bye-bye na. Aalis ka na. Bye-bye na rin ba sa ating alaala? Woo! <laughs> Ay nako, sana uh, guys, etong pinakita ko sa inyo na email na to, may mga natutunan tayo, no? Kasi hindi pala pwede na mag-share ka ng mga content ng mga content creators na, na nakasanctions, na nakasanction, no? Um, you know, maliwanag naman, posting content from creators who are currently restricted. Yung mga ampalaya na gustong mag-share nung na, na na ayaw ninyong madamay doon sa Melo Yap Reacts, guys, maliwanag ha. Hindi nyo pwedeng i-share yung mga content ni Melo Yap. Bakit? Kasi restricted yung account niya eh. Hindi nga siya makapag, binawalan nga siyang mag-post eh. Mag-live, lahat. Hindi nga siya makapaglagay ng content. Kahit sa community man lang, hindi siya makapag-post. Oh. Hmm. Two days ago na yung last na ano niya. Guys, maawa naman daw kayo. Punta kayo, oh. Support. Pa-support naman yung channel ni Melo Yap. Maawa naman, oh. Hmm, one forty-six. Ay, nako, Diyos ko. one forty-six. Reload nga natin to. Hmm. one forty-six pa rin, Bex. Ano ba yan? Nag-live ka na lahat-lahat, walang nadagdag. Ano ba yan, Bex? Naka-subscriber mode ka pa. Pa-shoutout ulit kay ano? Kay paring ano? Paring Rafi. Sige na. Kunin mong ninong para magkukumpare tayo lahat, ha? Kunin mo. Pa-shoutout ka ulit. Mga madagdagan ng one hundred yan. Sige na. Melo Yap React two point zero. Ayun di, Melo Yap two point zero. Sige na, Bex. And anyway, standing ba rin yung offer ko sa'yo, ha? Magmakaawa ka na sa akin. Pwede kong i-retract. Parang awa mo na, Gossip Central. Kaysa namang mang-scam ako para sa panggatas at pampampers at pandiaper ng magiging inaanak mo. I-retract mo na, please. Maawa ka na. Sige na, please. Promise. Promise, hindi na kita tatawaging chismoso. <laughs> Yun lang. Bye-bye.